Kasinungalingan at mapanlinlang, yan ang reaksyon ng Philippine Navy at ng mga mangingisdang Pinoy tungkol sa mga akusasyon ng China na tayo raw ang nanggugulo sa Scarborough Shoal. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Kung ibabase sa inyo report ng China Global Television Network o CGTN, lumalabas na inaapi ng mga Pilipinong mangingisda ang mga Chinese na mangingisda sa Scarborough Shoal. Unang akusasyon, nilalason daw natin ang mga isda.
都在差的不没有好的。他们以前的打鱼啊，很多鱼都来的这个虎口这里毒鱼啊，放毒的、投毒的，是这样的。
菲律宾人吗？
是菲律宾人了吗？
Pero hindi raw alam ng mga Chinese kung anong klaseng substance ang ginagamit daw nating panglason sa mga isda. Pangalawang akusasyon, gumagamit daw tayo ng electric devices.
因为他过来了，都是那些用那些电网啊，毒害那些鱼啊，和以前差很多了。他搞到那个生态啊，这鱼的生态变化很大。
Maging ang officer ng China Coast Guard na si Li Wu, Pilipinas din ang isinisisi sa mga gulo sa dagat.
我们出海的每个航次，他们基本上都会过来一些侵扰啊。
Ang kwentong yan, nakabase sa report ng CGTN, ang news channel na pinatatakbo ng gobyerno ng China. Agad namang pinalagan ng grupo ng mga mangingisdang Pinoy ang mga akusasyon. Ayon sa grupo ng Pamalakaya, isa yang malaking kasinungalingan.
Walang batayan at naglulubid ng kasinungalingan. Walang kapasidad ang mga mangingisdang Pilipino na gawin sa mga Chinese fisherman yung paratang nila. Lang konklusyon ko dito sa pahayag ng isang opisyal ng Chinese Coast Guard ay para ano yan, no? Baliktarin yung ginagawa nila sa mga Filipino fisherman.
Giit pa ng Pamalakaya, kung meron mang madalas mangharas, eh hindi ang Pilipinas yon, kundi ang China. Sino raw ba ang buntot ng buntot? Sino raw ba ang nambabangga ng barko? At sino ang nambobomba ng tubig? Ayon naman sa Philippine Navy, ang report ng CGTN ay mapanlinlang para palabasing lumalabag sa international law ang mga Pilipinong mangingisda. Kahit ang totoo, ang lahat ng aksyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea ay suportado ng domestic at international law. Bukod pa riyan, ang Scarborough Shoal ay bahagi ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Kitang-kita naman sa mapa na mas malapit ito sa Pilipinas kumpara sa China. Hindi lang yan, sandamakmak din ang mga barko ng China sa mga pinag-aagawang teritoryo. Katunayan, kaninang pasado alas 8 na umaga sa Pag-asa Island, ganito ang itsura. 22 barko ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia Vessels ang nakabantay sa Pag-asa Island. Samantalang ang barko ng Pilipinas, isa lang. Pati sa Sabina Shoal kahapon, kita ang kumpulan ng mga barko ng China.
At nito nga lang Martes, muling winater cannon ng China ang mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa Scarborough Shoal. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.